Gusto ko po mabigyan talaga yung hustisya yung nangyari sa anak ko. Tapos, kung hindi, gusto ko po silang bigyan ng leksyon kasi kung hindi po ako mag, ano, magbibigay sa kanilang leksyon, baka po gawin nila ulit sa, sa pamangkin ko, sa ibang mga bata.
Mula Camalig Albay, isang ina ang humihingi ng tulong mabigyan ng hustisya ang ginawang pambubugbog sa kanyang anak. Reklamo ni Nanay Rosel Orlain, inutusan lang niya ang kanyang anak na bumili sa tindahan, ngunit pagbalik umano ng kanyang anak ay bugbog sarado na ang mukha't katawan nito. Nanay, pwede niyo po bang maikwento sa amin kung paano pong nangyari na umuwi na lang po yung anak po ninyo na meron na pong mga tama, bugbog sarado na po yung kanyang katawan? Ano po talaga yung tunay na nangyari?
Inutusan po kasi siya ni lola niya, ni mama, magbili ng kape lang, kape tsaka asukal po sa tindahan. Tapos pag pababa daw po nila, dating may nagiinuman na daw po doon sa kalsada, pinagtitripan na sila.
Opo.
Apat po silang magkakasama, puro, puro po minor. Tapos po, nung pagpa-uwi po nila, doon na po sila, hin-, nag, nanghamok daw po yung, ano, yung nagiinuman.
Oh.
Tapos po, ang ano po talaga nila, yung pamangkin ko po, ang, opo, tapos ang, tapos yung anak ko po, umawat po siya kasi pinsan po niya, hindi naman po niya matitiis na may mangyari po doon.
Ang punteriya.
Umawat lang po yung anak ko.
Opo.
Tapos yun po, siya na po yung ginulpe.
Yan po yung nakikita natin na ate, yan po yung anak po ninyo na basag-basag po yung kanyang mukha, meron ding lumabas na dugo sa kanyang tenga.
Opo, ma'am. Opo. Opo, magkabilaan po.
So ibig sabihin, malakas po talaga yung pagkakabugbog dito.
Opo. Opo.
Uh, etong anak po ninyo, ilang taon na yan ate?
seventeen lang po.
Ito pong anak po ninyo ay hindi naman po palaway.
Hindi po, mabait po yan na bata. Lahat po, nabigla nga po yung mga, mga matatanda po doon sa, doon po sa amin kasi po, napakabait daw po nga anak ni Kian. Tapos ginan, ginanyan na din po nila.
Ano po yung naramdaman nyo nung nakita nyo po na pagbalik ng anak po ninyo ay gano'n na?
Ano po, kasi wala po kasi silang karapatan ganyan ng anak ko kasi bata, bata lang po yun. May mga pangarap din po siya sa buhay niya, sa, sa amin, sa pamilya niya, sa mga kapatid niya. Hindi, hindi naman po sa pag-ano, kung mas malala pa dun ang nangyari sa anak ko. Ano, paano na lang po yung, yung buhay niya, yung pangarap niya.
Ito pong mga nangbugbog sa anak po ninyo, Nay, nakilala nyo po ba?
Po, kilala po. Yung isa nga po dun, classmate ko po nung elementary.
Classmate mo, so ibig sabihin matanda na.
Opo.
Uh, mas matanda po ito sa, mga, sa anak po ninyo.
Opo, forty, forty plus na po. Opo, yung mga nangbugbog po, lahat po mga may edad na po. Yung isa pong nag-iinuman, yung pamangkin ko daw po ang, ah, opo, fifteen lang po.
Punteriya. Ilang taon na po itong pamangkin po? Masyado ng bata para sa kanila na ganun yung Ginawa po nila sa anak po ninyo.
Opo.
Ilan po magkakasama yung anak po ninyo, yung pamangkin po nyo?
Apat po sila. Apat po sila. Yung anak ko po, yung pamangkin ko, tapos yung kapitbahay po namin na dalawang bata din po, mga minor din po. Yung anak ko lang po talagang nagulpi. Kasi po, yung nag-awat po yung anak ko doon po sa ano, sa pinsan niya, kasi po siya po talagang punteriya. Binugbog na po siya. Tapos po yung dalawa po, umuwi po ng bahay kasi po humingi ng tulong kila kuya na yung anak ko nga po, nandun daw po, binugbog po na.
Gaano po kalaki itong anak po ninyo na parang malakas ang loob niya na ipagtanggol ang kanyang, itong pamangkin mo ay tiyuhin niya na
Matangkad lang po siya. Hindi po, ano po, anak po yan ng kapatid ko.
ninyo?
Matangkad lang po talaga yung anak ko. Tapos ano po, payat lang po siya.
Nakausap niyo po ba itong mga suspect?
Opo, nag-ano po kami sa barangay. Yung po ang sinasabi nila, yung hindi naman daw talaga po yung anak kong ano nila, yung pamangkin ko daw po.
So may galit sila doon sa pamangkin mo.
Tapos, opo,
Bakit daw po?
hindi ko po alam sa kan. Tapos, nag, ah, yung mga bata po, dumaan lang po doon. Ang ano, ang, sa, ang sabi po nila, yung iniinitan po yung pamangkin ko. Ang sabi po ng pamangkin ko, eh, syempre, bata, parang nag-ano lang, ang sabi ng pamangkin ko sa kanila, yung alak ilagay sa tiyan, wag sa ulo, doon lalo daw pong nagalit.
Mm, so tama naman.
Mm.
Opo.
Tama naman yung binanggit ng mga kabataan, ng anak po ninyo na ang alak ay sa tiyan at hindi sa ulo.
Opo. Yung pamangkin ko po ang nagsabi, opo.
Ay, yung pamangkin nagsabi. Nakausap mo ba itong dating classmate mo?
Hindi po, wa- ano, di, wala po siya, silang imik doon sa barangay. Nung una po, nag-ano po sila ng, ano, ng pasensya na daw po, kung pwede daw aregluhin doon sa ano.
Anong klaseng areglo daw ang gusto, ang binabanggit nito?
Hindi ko po alam sa kanila, basta yung po ang sabi sa kanila. Tapos nung pagharap ko po sa kanila, nag, pangalawang harap namin, sabi ko po, kay, kailangan ko pa C T scan yung anak ko. Tapos sabi ko po, kailangan ko ng malaking halaga. Tapos ang sabi po nung tatlo, yung tatlong nabubog, magbibigay daw sila kung iurong ko daw po yung kaso. Tuloy po yung kaso kasi gusto ko po mabigyan talaga yung hustisya yung nangyari sa anak ko. Tapos kung hindi, gusto ko po silang bigyan ng leksyon kasi kung hindi po ako mag, ano, magbibigay sa kanilang leksyon, baka po gawin nila ulit sa, sa pamangkin ko, sa ibang mga bata.
So ang gusto niyo po ngayon, tulungan po kayo sa pagpapagamot, pero hindi naman po kayo magpapaareglo.
Di po.
Kamusta na po itong anak po ninyo?
Nandun po siya ngayon sa B R, naka, ano po siyang C T scan.
Matapos itong mangyari na nabugbog na itong anak mo, ay naisugod niyo agad ito sa ospital.
Sa ano po, doon, doon lang po sa center, sa R H U.
Ano daw sabi ng doktor regarding sa tama niya, ma'am?
Ano, ang sabi po doon, ah, may reseta lang po sa kanya, antibiotic. Yun lang po. Tapos nung ika ilang araw po, naghingi po ako ng request sa kanya for C T scan po kasi na, may na, lumabas po kasing dugo sa tenga niya. Gusto ko po masiguro na wala po talaga siyang defect dito sa ano niya kasi maga po to talaga.
Posibilidad?
Tapos Ano, kaya sabi ko po, gusto ko C T scan para sigurado.
Mm.
Yung ilong po daw niya, nung nabubog siya itong part na to, na ano po daw yun, na-dislocate, tapos binalik niya, nag-crack nga daw po, tapos nagsingay siya, pagsinga niya may mga dugo, tapos sumasakit daw po dito niya.
Sa likod ng ulo. So, delikado talaga.
Opo.
So, kailangan talagang i-C T scan po itong anak po ninyo.
Opo. Opo. Opo.
Yung uh, nambugbog po dito sa anak po ninyo ay pito.
Pito po, kaso ang humaharap po, tatlo lang. Gusto po nila ayusin dun sa barangay, areglo po. Pero ayoko po talaga dun. Kasi di, dis, desidido po talaga ako magsampa ng kaso sa kanila. Gusto ko po mabigyan sila ng leksyon sa ginawa.
Mm. At aminado naman sila sa kanilang lang nagawa.
Opo. Opo. Ano, aminado po sila. Sinabi po nila dun sa barangay na binugbog nila yung anak ko.
Ayan.
Aminado po sila sa ginawa nila.
Saan po ito nangyari, ma'am? So, yung pambubugbog?
Do, doon po sa ano, sa barangay namin, sa doon po sa Cabangan, sa Purok Sais. Masakit po bilang ina. Kasi di man lang, di man po siya sa akin lumaki. Lumaki po siya kay mama. Ano, kasi po, kailangan ko nun magtrabaho. <laughs> Tapos po, ganyan lang po ginawa nila. Magbibigay daw sila, iurong yung kaso. Hindi naman po kasi pwedeng gano'n na. Ganun lang po ang halaga ng, sa ganung halaga lang po ang katumbas ng buhay ng anak ko sa akin.
So, ibig sabihin po nito, Nay, ni pisong duling, wala po silang ibinibigay.
Wala po sila. Wala po.
No, na-hospital po ba yung anak po ninyo?
Hindi po naman siya na ospital. Doon lang po siya sa bahay nagpapagaling. Pero wa-, halos one week po siyang hindi nakapasok. Kasi grade eleven lang po yan.
Opo. Mm-hmm. Pero nagpa-medical po yung anak po ninyo?
Opo.
Opo. Etong pitong binabanggit niyo po na nagbugbog sa anak po ninyo, kilala niyo po itong lahat?
Yung, yung tatlo po, kilala ko po. Tapos yung dalawa pong hindi humaharap, kilala ko din po.
So, lima ang kilala mo.
Opo.
Yung dalawa hindi niyo po kilala?
Hindi po.
Opo. Ano po, eto pong lima, sino-sino po ito, Nay?
Ang napangalan na lang po, tatlo. Yung dalawa po, kilala po ng anak ko sa, sa mukha, sa pangalan, hindi.
Okay. Etong tatlo, sino po ito?
Sila R J Cervantes po, Nomer Nabata, tsaka si April Regmalos po.
Okay. R J Cervantes, Nomer Ribatak, Nabatak, at
Nabata. April Regmalos.
mai-identify niyo po ba ito pong apat na iba pa pong kalalakihan na kasama po sa pambubugbog dito po sa kanyang anak?
Mismong ah, yung anak ng complainant yung nagpa-record. So siya po yung ah, makakapag-identify noon kasi siya po yung ah, nasa lugar, siya po yung naagrabyado.
Mm.
At ah, sa palagay ko po ma'am, ah, ako po bilang kagawad ng barangay, ay hindi po naman lahat sabihin natin ay kilala natin kung sino.
Yung mga apat na yon. Kasi po, ah, based on the record, mismong yung anak ni Manay Rosel, yung mismong nag-complain at nagpa-record sa barangay.
Pag naituro po sa inyo or maibanggit po sa inyo yung mukha nitong apat, ay matutulungan nyo po silang ma- maibigay yung pangalan.
Ah, opo, ma'am.
Kagawad, ano na lang po yung maitutulong natin dito kay Nanay Rochelle para mapadali po yung pagsampa ng kaso laban dito sa inireklamo pong nambugbog sa kanyang anak?
Ah, siguro, sir, ah, with that ah, concern, ah, ibinigay na po ni Kap yung sabi nga, ah, yung certificate to file to action, ah, may assurance naman na kung ano man po yung magagawa ng barangay, eh, mag-respond po kami para po matulungan yung complainant.
Mm. Sargento, dito po sa sitwasyon na nabugbog po yung anak ni nanay, ang gusto po ng mga sospek ay magbibigay po sila ng danyos o anumang halagang pagpapagamot, provided na hindi na daw po itutuloy ni nanay ang kaso. May karapatan po ba na tumanggi uh, si Nanay uh, Rochelle sa suspect sa demand po nito na ganun po yung magiging setup?
May karapatan pong tumanggi ang ina ng bata sa ganong klaseng di- demand po ng nirereklamo.
Ang pinaka-importante po yung magiging desisyon ni Nanay Rochelle na ituloy po yung kaso.
Pwede na pong iproseso ang paghahanda ng pagsasampa ng formal na reklamo, lalo na po mayroon na pong certificate to file action mula sa barangay.
Ano po yung pwedeng kaharapin na kaso ng mga suspect na ito?
Gusto ko lang po linawin na ayon po sa medical legal certificate, ang nakalagay lang po dito ay pasa po, ma'am, sa kaliwang bahagi po ng mukha ng bata.
Mm-hmm. Opo. Pero ma'am, according po kay Nanay Rochelle, after a days, may lumabas na daw po na dugo sa kanyang ilong at medyo parang may nararamdaman po yung bata na parang may crack po yung ilong. So, kailangan po ba ng another medical uh, uh, certificate?
Certificate.
Kailangan po bang magpatingin ulit sa doktor para po ay ma-follow up kung ano po yung mga dagdag na nararamdaman ng bata?
Opo ma'am, pwede naman po magpa-check up ulit ang bata sa mga eksperto uh, dyan po sa tenga at sa, sa ilong po, ma'am.
Okay.
Para bago po na medical legal certificate na kami po ay pagbabasehan po.
Ayan.
Sa ngayon po, sir, uh, physical injury po, uh, base po sa hawak ng medical legal namin ngayon ay slight physical injury. Subalit po kung sila po ay magpapakonsulta pa at makita po na may mas malala pa po na napin-, napinsala na po ang, ang biktima, maaari naman po itaas ang kaso. Kakailanganin po din namin yung birth certificate ng bata, yung minutes po ng mediation sa barangay, Uh, blatter po sa barangay at yung salaysay po ng bata at kanyang mga witness po. Kung tayo po ay magiinom, kung maaari po ay ilagay po sa tiyan ang alak at hindi po sa ulo. Ganon din po, uh, pinapayo din po natin ang habaan natin ang ating pasensya.
Ano po yung pakiramdam nyo ngayon, Nay?
Ayan.
Na
Medyo maluwag-luwag na po kasi nakikita ko na po yung mga ano na po ni, ni Kian yung nangyari sa kanya.
ibigay nyo po yung hustisya na nararapat po sa anak po ninyo.
Opo.
Kayo po yung talagang matapang na hinarap po itong mga suspect.
Ma'am.
Siyempre, galit na galit po kayo at anak po ninyo yun eh. Huwag na po kayong magpadala sa mga patakot po nila na magbibigay kami, provided na iurong nyo po yung kaso.
Mm-mm.
Opo.
Ituloy nyo na po, Nay.
Opo, ma'am.
Opo. Huwag po kayong mag-alala at sasamahan po kayo ng aming team para po sa magiging proseso po ng pagsasampa po ninyo ng kaso laban po sa mga suspect.
Opo, ma'am. Maraming salamat po sa inyo sa pagtulong sa akin.